Good morning sa inyo guys, mag-aasikaso pala tayo ng mga sabit ko sa medical for today's video. Maging fit to work kaya yung kalbo o kakalimutan niya na yung pagbabarko? Let's go! The best talaga gawin yung medical guys, lalo na pag bagong uwi. Biro nyo naman, pumapaldo pa yung pitaka, halos hindi magkasya. Sheesh! Tapos meron ka pang sapat na time para masolusyonan yung mga problema mo sa medical. Kaya isi-share ko na rin sa inyo yung aking inalmusal. Simple lang naman yung umagahan ko guys, meron lang akong dalawang pritong lumpia, samahan mo pa ng sausawan na pwedeng gawing sabaw. Ay sorry, meron pa palang limang crispy tiil na niluto si mama, sabi ko sa kanya diet na yung kalbo. Hindi ko na rin naman maitapon guys kasi sayang at mas lalong hindi ko naman mapakain sa kanya, baka ma-high blood. Kaya ako na lang yung sasalo ng lahat, ganun ko siya ka-love, alright! Pagkatapos kumain ng putok-batok guys, sinugod na ako sa ospital, este pumunta na ako ng Pedro Hilltop. Sheesh! Grabe, ang lawak pala dito sa loob. Pero habang naglalakad-lakad ako guys, bigla na lang akong kinabahan. Sino ba namang hindi kakabahan? Titignan daw yung mga buto-buto ko sa likuran. Takot yarn. First time ko rin magka-problema ng ganito sa medical kaya hindi ko rin talaga alam kung anong nangyari. Mas mabuti nang tanungin natin si Doc, baka masyado na akong marupok. Pagkausap namin ni Doc, wala naman daw problema sa likuran ko, intact pa daw lahat. Pero meron siyang nakita sa dibdib, masyado na raw bugbog sa pag-ibig. Oh, she! Ganun lang kadali guys, bayad na kagad sa cashier sa tatlong problema, isa na yung naagapan, oh yeah! Kaya wala nang teka-teka, pumunta na kagad tayo sa pangalawa, let's go! Eh, napakaangas par, meron tayong chef na kumakanta sa daan. Shoutout na rin pala sa singing cook natin kay Kuya Sherwin, keep on smiling. Pagkadating dito sa next stage, pinagbayad kagad ako, pitaka check. Sana all, buti pa yung pitaka ko guys, marunong mag-diet pero yung may-ari, hindi. Tignan nyo naman, dati kailangan pang gomahan. Ngayon halos hindi ko na makilala sa sobrang sexy. Oh, she! Pagkatapos magbayad, pumila na ako para magmaraton. Ganyan talaga pagpaldo, pati yung jogging binabayaran. Oh yeah! Ito pala yung chideng na gagamitin ko guys, mukhang napakabilis, meron pang special features. Push the red button lang daw, agad-agad makaka-move on. Sheesh! Pagkatapos mapagod, hingalin with pay, pwede ko nang tanggalin yung mga kinabit sa akin. Grabe, marami-rami rin tong tatanggalin ko guys. Dahil natapos na tayo sa pangalawa, pumunta naman tayo sa pangatlo, magpapakuha naman daw ako ng dugo. Sakto, kakachibog ko lang ng Betamax kagabi, alright! Buti na lang puro walking distance yung mga napuntahan ko guys, kaya kayang tapusin ng isang araw. Pagkakuha ng dugo kay Kalbong Seaman T V, uwi agad, may masarap daw na niluto si inay. Eh, napakaangas par, adobong paa, espesyal daw yan, sabi ni mama, lahat puro kaliwa, alright!